Sino si Binibining Pilipinas International 2024 Myrna Esguerra? Si Myrna Esguerra, ang bagong kinoronahang Binibining Pilipinas International 2024, ay ipinagmamalaki ang kanyang pinagmulan na inilalarawan ang sarili bilang isang simpleng dalaga mula sa Abra. Kilala siya hindi lamang sa kanyang kagandahan kundi pati na rin sa kanyang katalinuhan at malasakit sa kapwa. Sino nga ba si Myrna Esguerra at ano ang mga katangian niya na nagdala sa kanya sa tagumpay na ito? Si Myrna ay isang 25 taong gulang mula sa Abra at nagtapos ng kursong kurso mula sa pangalan ng unibersidad. Sa kanyang pag-aaral, siya ay naging aktibo sa iba't ibang organisasyon at adbokasiya na nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko at pagpapalaganap ng edukasyon. Paano kaya nakatulong ang kanyang edukasyon at karanasan sa kanyang pagkapanalo? Bilang isang beauty queen, si Myrna ay hindi lamang umaasa sa kanyang pisikal na kagandahan. Siya rin ay kilala sa kanyang talino at husay sa pakikipagtalastasan. Sa question and answer portion ng Binibining Pilipinas, pinahanga niya ang mga hurado sa kanyang matalinong sagot at malalim na pag-unawa sa mga isyung panlipunan. Ano kaya ang mga adbokasiya niya na nais niyang isulong bilang Binibining Pilipinas International 2024? Isa sa mga pangunahing layunin ni Myrna ay ang magbigay inspirasyon sa mga kabataang Pilipina na abutin ang kanilang mga pangarap, anuman ang kanilang pinagmulan. Plano niyang gamitin ang kanyang platform upang maglunsad ng mga programa at proyekto na magbibigay ng oportunidad sa mga kabataan, lalo na sa mga komunidad na nasa laylayan. Ano kaya ang mga konkretong hakbang na gagawin niya upang maisakatuparan ang kanyang mga adbokasiya? Bukod sa kanyang mga plano bilang reyna ng kagandahan, si Myrna ay aktibo rin sa iba't ibang charitable activities at non-profit organizations. Ang kanyang malasakit sa kapwa at dedikasyon sa serbisyo ay nagpatibay sa kanyang imahe bilang isang tunay na huwaran ng kababaihan. Paano kaya siya patuloy na makakagawa ng positibong pagbabago sa kanyang mga gagawin?